Alam mo ba na may mga taong ginagamit ang kabaitan, malasakit, at pagiging palakaibigan hindi para tumulong, kundi para kontrolin ka? Ang tawag dito ay empathy-based manipulation. At kung hindi ka mag-iingat, baka ngayon pa lang, hawak na nila ang utak mo. Kamusta ka, kapatid? Welcome dito sa channel natin ng Dark Psychology Video, kung saan pinag-uusapan natin ang mga kwento, sikreto, at taktika ng dark psychology na ginagamit ng ilan para manipulahin ang damdamin ng tao. Ngayong video, tatalakayin natin ang isang kakaiba pero napakadelikadong paraan ng pagkontrol, ang paggamit ng empathy bilang sandata. Empathy, ang kakayahang makaramdam ng nararamdaman ng iba, ay dapat sana ay para sa kabutihan. Pero sa maling kamay o sa maling pamamaraan ginagamit, ito ay delikadong strategy na ginagamit ng mga manipulator. Ito ay kwento ni Maya, ang mabait na kaibigan. Kilalanin natin si Maya, isang babaeng palaging nandyan para sa lahat. Laging may oras, laging handang magsalita, at laging handang umalalay. Sa unang tingin, siya ang klase ng kaibigan na ipinagdarasal mo. Nakilala siya ni Lisa sa trabaho. Sa simula, napansin niyang napakabait ni Maya. Palaging may dalang kape, may paalala tuwing may stress, at marunong makinig kapag may problema. Unang yugto, empathy as a psychological weapon. May dalawang uri ng empathy, cognitive empathy at emotional empathy. Ang cognitive empathy ay ang kakayahang unawain ang iniisip o pinagdadaanan ng isang tao mula sa mental perspective nila. Ibig sabihin, naiintindihan mo kung bakit sila ganito kumilos, ano ang logic ng pananaw nila, at ano ang posibleng dahilan sa likod ng kanilang desisyon, kahit hindi mo ito nararamdaman mismo. Para kang psychologist na marunong mag-analyze ng utak ng ibang tao. Samantalang ang emotional empathy ay ang kakayahang maramdaman ang damdamin ng ibang tao. Para bang ikaw mismo ay nalulungkot kapag nalulungkot sila o naiiyak ka kapag umiiyak sila. Ito ang uri ng empathy na mas emosyonal at mas konektado sa puso kaysa utak. Kapag sinabi mong naiintindihan ko kung bakit siya nasaktan, yan ay cognitive empathy. Kapag sinabi mong nasasaktan ako para sa kanya, yan ay emotional empathy. Parehong mahalaga ang dalawang uri ng empathy sa pagkakaibigan, relasyon, at komunikasyon. Ngunit sa kamay ng isang manipulative na tao, ginagamit nila ang cognitive empathy para hulaan ang iniisip mo at gamitin ito laban sa'yo. Samantalang ang emotional empathy, ginagamit nila para paawain ka o magilty ka. Ang totoo, ang mga magagaling na manipulator ay bihasa sa parehong uri ng empathy. Kaya nilang basahin ang utak mo at sabay manipulahin ang puso mo. Ito ang dahilan kung bakit mahirap silang mahuli at mas lalong mahirap layuan. Kaya mahalaga na matutunan mong i-detect ang mga tao na ginagamit ang empathy hindi para makaunawa, kundi para makontrol.
Ang mga manipulator ay gumagamit ng parehong uri, hindi para tumulong, kundi para hulmahin ang emosyon mo. Gamit ang empathy, nararamdaman nila kung kailan ka mahina, kailan ka vulnerable, at ano ang pinaka-epektibong paraan para gamitin ang sarili mong damdamin laban sa'yo. Ikalawang yugto, strategy ng empathy manipulators. Narito ang ilang madalas na ginagamit na paraan. Overhelping. Ang overhelping ay ang labis-labis na pagtulong na hindi mo naman hinihingi. Sa una, mukhang kabutihan ito, pero sa katotohanan, ginagamit ito para makakuha ng emosyonal utang na loob mula sa'yo. Kapag palagi silang nagbibigay, mag-a-adjust ka rin at mararamdaman mong kailangan mo silang suklian, kahit hindi mo gusto. Unti-unti, nawawala ang iyong kalayaan gumawa ng sariling desisyon dahil parang may obligasyon ka na sa kanila. Ito rin ang ginagamit ng ibang tao para magmukhang sila ang laging nandyan. Kaya ikaw ay lalong ma-attach at matakot mawalan sila. Sa likod ng overhelping ay ang intensyong kontrolin ka sa paraang hindi mo agad nararamdaman. Emotional baiting. Ang emotional baiting ay kapag sinasadyang maglabas ng emosyonal na kwento o senaryo ang isang tao para makuha ang simpatiya mo at gamitin ito laban sa'yo. Maaaring kunwari silang malungkot, sugatan o may trauma, pero ang tunay na layunin ay pasukin ang emosyon mo at sirain ang iyong logical thinking. Kapag nakuha na nila ang awa mo, mas madali nilang makukuha ang gusto nila. Panahon mo, tulong mo, at minsan, kontrol sa'yo. Ito ay parang pain. Hindi mo alam na napasok ka na sa bitag dahil nakabalot ito sa drama o lungkot. Madali itong gamitin sa mga taong may mabuting puso o may trauma rin. Kapag emosyon ang ginamit, mahirap tumanggi. At ito ang sinasamantala ng mga manipulative na tao. Moral pressure. Ang moral pressure ay ang paggamit ng mga linyang parang makadiyos, makamoral, o mabait para pabigatin ang konsensya mo. Halimbawa, ginawa ko to para sa'yo, sana man lang masuklian mo. O kaya, ang tunay na kaibigan hindi nagpapabaya. Sa simpleng salita, pinipilit ka nilang gumawa ng isang bagay gamit ang guilt at moral obligation, kahit hindi mo naman ito gustong gawin. Ito ay para mawalan ka ng boses sa desisyon at maramdaman mong ikaw ang may pagkukulang. Sa katotohanan, ginagamit nila ang moralidad bilang sandata, hindi para magtama, kundi para makontrol ka. Kapag hindi mo sila sinunod, lalabas na ikaw pa ang masama. Ito ang mapanganib sa ganitong estilo. Kaya ito ay tahimik pero malakas na paraan ng manipulation. Selective vulnerability. Ang selective vulnerability ay ang strategic na pagpapakita ng kahinaan, pero pili lang kung kanino, kailan, at paano.
Hindi ito genuine na pagbubukas ng damdamin, kundi isang paraan para makuha ang loob mo. Kapag nakita mong sila ay open o totoo, bababa ang guard mo at doon ka mas madaling mapasunod. Ginagamit ito para magmukhang malapit, totoo o mapagkakatiwalaan, pero may nakatagong intensyon. Ang mga manipulative na tao ay marunong magkunwaring nasasaktan o naglalabas ng deep secrets para makuha rin ang secrets mo. Kapag nakuha na nila ang emosyonal mong tiwala, saka ka nila minamapa, sinusukat at pinapasok. Sa simpleng salita, ito ay emotional trap disguised as intimacy. Kaya mag-ingat sa mga taong masyadong open, lalo na kung kakakilala mo pa lang. Ang pinakamasakit, hindi mo agad malalaman na ginagamit ka na. Ikatlong yugto, Dark Psychology Insight, Empathy versus Control. Ang empathy ay ang kakayahang makiramay, makaintindi, at maramdaman ang pinagdadaanan ng ibang tao. Sa tamang paggamit, ang empathy ay isang anyo ng pagmamalasakit. Nakakatulong ito sa pagbuo ng matibay na relasyon, tiwala, at pagkakaunawaan. Pero sa maling kamay, ang empathy ay nagiging paraan ng kontrol. May mga tao na ginagamit ang empathy para hulmahin ang emosyon ng iba, para malaman kung kailan sila mahina, at kung paano sila mas madaling mapasunod. Kapag alam na ng isang manipulative person kung ano ang kahinaan mo, kung ano ang nagpapaiyak o nagpapalambot sa'yo, mas madali ka nilang paikutin. Sa ganitong kaso, ang empathy ay hindi na ginagamit para damayan ka, kundi para dominahin ka. Kaya mahalagang matutunan nating kilalanin kung ang empathy ba ng isang tao ay totoo o isang taktika para makuha ang kapangyarihan sa'yo. Ang empathy at control ay magkaibang bagay, pero sa mundo ng dark psychology, madalas silang pinaghahalo para lokohin ang damdamin mo. Ang empathy ay parang kutsilyo. Kapag ginamit ng tama, nakakatulong. Pero kapag ginamit sa maling paraan, nananakit. Ang mga taong ito ay hindi lang basta mabait, sila ay emotional strategists. Alam nila kailan ka matutuwa, kailan ka mahihiya, at kailan mo mararamdamang may utang na loob. At kapag nasa posisyon ka na ng utang na loob, guilt o obligasyon, mas madali ka ng kontrolin. Ikaapat na yugto, red flags. Paano mo malalaman kung ginagamit na ang empathy laban sa iyo? Malalaman mong ginagamit na ang empathy laban sa iyo kapag ang isang tao ay tila laging mabait at maalaga, pero kapalit nito ay kontrol o utang na loob. Kapag nararamdaman mong hindi ka na makatanggi dahil baka masaktan sila o magtampo, kahit hindi mo naman gustong gawin ang isang bagay, senyales na iyon ng manipulative empathy. Pwedeng ginagamit nila ang mga kwento ng sakit o problema nila para makonsensya ka at mapasunod sa gusto nila. Mapapansin mo rin na kapag hindi mo sila napagbigyan, ikaw pa ang pagbibintangan na walang puso o masamang tao. Sa ganitong sitwasyon, ang empathy ay hindi na pagmamalasakit, kundi isang taktika ng tahimik na kontrol.
Laging may paawa effect kahit simple lang ang sitwasyon. Palaging pinapaalala kung gaano sila kabait sa'yo. Nagpaparamdam ng guilt kapag hindi mo sila napagbigyan. Ginagamit ang mga sikreto o emosyon mo sa mga panahong hindi mo inaasahan. Mas nag-a-adjust ka sa kanila kaysa sila sa'yo. Kapag nakita mo ang pattern na ito, lumayo ka na. Kapatid, ang empathy ay isang regalo. Pero kapag ginamit ito para kontrolin ka, kailangan mong gumising. Hindi mo kailangang awayin ang bawat manipulative na tao, pero dapat mo silang kilalanin, iwasan, at huwag hayaang kunin ang sarili mong boses. Kung may natutunan ka sa kwentong ito, i-comment mo sa baba ng "Hindi lahat ng mabait, totoo," para makita ko kung umabot ka sa punto ng video na ito. At kung may kwento ka rin tungkol sa ganitong klaseng tao, ilagay mo sa comments. Baka sa susunod, kwento mo naman ang ating pag-usapan. Don't forget to like, subscribe, and share. Ito ang ating video kung saan ang emosyon, iniintindi at binabasa. Hanggang sa susunod na kwento. Takits sa next video, mga bro. So long!